What's up sa inyo mga kabuga? So for today's video, araw ng Huwebes ngayon, loading day mamaya. Tayo magpapalipad muna ng ibon bago tayo mag-loading. Kung gusto nyo at makita at malaman, tara let's go! Samantalang bago tayo umakyat sa flyers loop natin mga kabuga, ito yung mga update natin sa mga breeder natin. Nagpisa na pala to. Yung anak ni Poji ko, yan. Nagpisa na mga kabuga, isa nga lang. Kasi isa walang similya mga kabuga. Ang hirap kumuha sa lahi talaga ni Poji ko yan mga kabuga. Ang kanya. Ayan ang ano, date ko dito. Tapos itong dalawang to, hindi pa natin to pinag-prepare kasi wala pa naman eh. Wala pa namang singsing ng twenty twenty-five mga kabuga. So, tapos samantalang ito mga kabuga. Ito yung ito yung kay paring Memat, yung pang-south niya, yung pinasingsingan sa akin mga kabuga, yan. Red check, ayan yung kanya mga kabuga. Kasi ito, pupunta to sa kumpare ko, nanghingi rin siya eh. Yan. Ayusin naman to mga kabuga sa tropa natin. Nanghingi siya eh. So, tapos itong pula na to, kay Memat to, kay paring Memat. Pang south naman niya mga kabuga. Ayan ang update natin sa mga baratang warrior natin dito sa ano, Philippine cage natin na ginawa. Ayan o. Oh. Kita nyo naman Philippine cage natin mga kabuga, ayos na ayos pa. Walang nakain na daga. Walang nakain yung daga dito mga kabuga. Yan, nabubulol pa. Yun. Samantalang aka tayo sa taas natin mga kabuga. Sa flyers loop natin mga kabuga. Let's go. What's up sa inyo mga kabuga? For today's video, araw ng Huwebes ngayon. Kargahan tayo mamaya mga kabuga. Tayo ay magpiprepare na mga pang norte natin. Dahil yung mga pang norte natin ay kompleto pa rin. Walo pa rin sila mga kabuga. Yan. I-prepare natin sila. Samantalang ayan yung mga pang south natin mga kabuga. Mga wala na silang one eye mga kabuga. Magaling na. At ito, yung mga yan mga kabuga. Wala sila masyadong one eye. Isa na lang meron ito. Ang kapit ng sakit dito sa kulokoy na to. Ah, mga kabuga. Ayan ang update natin sa mga warriors nating pang south tsaka pang north mga kabuga. Yan. Magpapakain tayo mga kabuga at magsusubo tayo ng mga vitamins para makabawi sila sa lakas nila ngayon mga kabuga. Pero good naman yung mga katawan yan. Good naman yung mga, mga katawan nila mga kabuga. Tsaka lobo yung mga ibon natin mga kabuga. Hindi naman tayo nagpapalit ng patuka. Bonamix pa rin naman yung patuka natin. Hindi yan sponsor pero yun talaga yung binibili natin mga kabuga.
Ayan, Bonamix. Yan ang binibigay natin patuka dito sa mga warrior natin mga kabuga. Magpapakain na ako mga kabuga, tara samahan nyo ako. Let's go. Ano na mga kabuga, magpakain tayo. Ayan. Mamaya magpapalipad pala tayo ng warriors natin. Sama natin yung mga old birds sa ano, pang norte natin, mga Y B mga kabuga. Kaya sila matapos kumain mga kabuga. Ayan lang. Ayan yung mga pang south natin mga kabuga. Nag-training training na sila mga kabuga. Ito pa isa natin pang south mga kabuga. Binigay ko sa tropa yan, kaso hindi siya nag-aalaga eh. Kinupkop ko na. Tatlo yan. Tsaka yung Milky. Ayan, tapos isang checkered mga kabuga. Ayan ang update sa ating mga warrior mga kabuga. Wala na dun. Wala na. Ayun, isa na lang yung, yung old bird natin mga kabuga. Kaya di sila matapos kumain mga kabuga. Let's go. At ayun nga mga kabuga. Napalipad na natin sila mga kabuga. Ayun, yung blue bar natin na isa. Ayun sila mga kabuga. Nagrorondahan sila. Mga pang south na, pang north natin mga kabuga, nabubulol pa. Watak-watak sila. Samantalang ito yung isang ano natin, oh, stock bird, walang malay, oh, Rumonda. Ayun. Yung lima, ayun, ito nyo, mga kabuga. Kasing ano eh. Ayun mga kabuga, oh. Kung nakikita nyo lang, hindi ko kasi ma, ano eh, yung ano natin, camera. Malabo, ah, mga kabuga. Papawala natin sila mga kabuga. Samantalang natira dito mga kabuga, yung mga pang south natin, ayan. Yung mga pang south natin mga kabuga. Kakanda, ano sila. Ayan, tsaka yung stock bird. Ayan mga natira sa atin mga kabuga. Pang south tsaka pang stock bird natin, ayan. Halos rumoronda pa sila mga kabuga. Ayun na yung mga warriors natin mga kabuga, nakadapo na. Mga hingal na hingal mga kabuga. <laughs> Ah, uuwi yung mga yan mga kabuga. Tama yan, lipad sila sa tirik ng araw mga kabuga. Samantang alang ito yung pula natin mga kabuga. Kulang yung ibon natin. Mga rumoronda pa yung iba mga kabuga. Kulang pa eh. one, two, three, four, five, six, seven. Kulang pa nga mga kabuga. Ayan. Dito ko na tatapusin tong video to mga kabuga. Peace.